Yan, gandang hapon mga amigo. So, medyo maulan ngayon dito sa bayan ng Cataingan. Mamasyal muna tayo habang umuulan. <laughs> Pagkapaita, oh. Yan. So, ang panahon natin, masama na naman. Dahil babalik na naman daw si <laughs> Bagyong Uwan. Nako. Grabe. Grabe itong mga bagyo na to, mga lodi. Hinahanap kasi yung mga politikong buhaya. Hindi raw kasi makita. Ituro nyo na mga amigo yung mga bahay ng mga politikong buhaya para lumayos na rin itong mga bagyo. Yan, dito na pala tayo sa Dumurog. Yan, shoutout na lang sa mga taga Dumurog, mga amigo. Ayan o. Nauulan na tayo. So kaninang umaga pa, oh hindi, madaling araw pa, umuulan. Yan, pabugso-bugso ang ulan dito sa Masbate mga lodi. Uulan, tapos titigil naman, tapos ngayon ito, umaambon na naman. Baka mamaya lumakas na naman tong ulan. So pabugso-bugso, ano. Pero kahapon okay naman yung panahon kahapon. Mainit naman yung panahon kahapon mga lodi. Pero ngayon, maulan. Yan. Dito na tayo, Barangay Dumurog. Shoutout na lang sa mga taga Dumurog, mga lodi. Yan, shout out na lang. Pagkapaita. Pasensya na lang, medyo malabo ang ating camera. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe. Para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan o. Maulan talaga. Bakit kaya ganito? Bakit ganito ang ating panahon? Lagi na lang umuulan. Nagayrabe.
Pasok na tayo mga lodi sa bayan ng Cataingan. Naalala nyo, dati merong welcome to dito. Yan. Oh, thank you pala, no, for leaving Cataingan. Ngayon wala na. Tinanggal na ata. Sana maging okay na ang panahon. Grabe. Sunod-sunod ang bagyo. Okay sana kung ang ayuda, sunod-sunod din. Problema, ang daming bagyo na dumaan. Ang ayuda, isang beses lang dumaan. At pinili pang bibigyan pagkapaita. Grabe na kayo. Grabe na nakasakit ini. Aw na ano. Nasa ano na tayo, Ark Hotel. At meron na pala dito ano, gasolin. Ano na gasolina da?
Alpagas.
Alpagas. Yan. May gasoline station na dito, guys. Tatlong o apat na yung lima na pala yung gasoline station dito sa bayan ng Cataingan. Yan, isa sa baba, dito sa Triangle, dyan, tag sa Dumurog, tapos yung isa ando sa Alimango. So, lima na yung gasolinahan dito. Wow, nag-i-improve. Diretso tayo sa
Pharmacy. Ah, sa baba na lang siguro. Para makabakal na kita sa likuan.
baba na lang. Yan, baba na lang. Dito na tayo sa Pachiks. Pachiks. Yan mga lodi. Pababa na tayo. Sana tumigil na tong ulan na to pagkapaita. Hirap. Hirap kung puro na lang ulan.
So baba tayo mga lodi. Ito na yung kabayanan ng Cataingan. Yan. Kaya kung gusto mo masubaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate at para mapamilyar mo ang lugar ng Masbate, please follow and subscribe kasi araw-araw, oras-oras, meron tayong upload mga amigo. Ayan. Salamat nga pala sa mga sumuporta, ano, sa mga bagong nag-subscribe. Yan, thank you na marami. Asahan nyo, oras-oras meron tayong i-upload mga amigo. Ayan, no. So bago pala yung ating account kasi yung dati nating account nagka-problema. Nagka-problema tayo. Kaya bago yung ating account. Taas na talaga ng puno. Ay nako.
Taas ng pagmamahal.
Kay sarap ng ay minamahal, ang daigdig may kulay at buhay. At nais ko'y laging kapiling ka.
Ayusa.
Alam mo bang na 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 na. Ah, oh, yung puno pa, hindi pa ito nakuha dito, oh. Yung bagyong Opong pa yan mga amigo. Grabe, ang lakas talaga ng bagyong Opong. Dami talaga na damage. Kaya lang, dami na damage. Pero yung ayuda, sobra-sobra. Ang problema, <laughs> andun sa mga buhaya, pagkapaita. Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa ating pag-iisa. Hindi ko na alam. Yan, Tres Cantos na tayo. Ito na yung Tres Cantos mga amigo dito sa bayan ng Cataingan. Yan, shout out na lang sa lahat, ano?
Bakit tinawag na Tres Cantos?
Tatlo daw kasi yung daan. Kaya ang tawag sa kanila, Tres Cantos. Lupit talaga, no? Matalino talaga ang tao.
Siyempre.
Ayun, si ate. Yan, masarap pala si ate dito. Masarap yung barbecue nila. Yan, pwede kayo bumili dyan mga lodi. Pangalan niya ni nanay dyan?
Nalimot ako.
Ah,
Basta amba sina apelyido.
Amba. Ayan, family Amba. Ambassador. So, bili kayo dyan ng ano, ng barbecue kasi napakasarap ang barbecue nila dyan. Ayan no, ang tagal na ng panahon. Ang kalsada dito ay talagang napakaganda pagkapaita. Ayan. Tagal na. Ang tagal na ng panahon. Yung kalsada natin dito, ang ganda pa. Boss!
Eh, pataas-taas siyang kiray. Ano, bakla.
Ha.
Ah, di yun, original. Lalaking lalaki. Pero,
Hindi mo, ano.
ha?
Ayan. Mahal ka saan? Yan, ito na mga amigo ang poblasyon na Cataingan, ano. Maghahanap muna tayo ng mga parking, ha.
Hindi na lang.
Yan lang, iikot lang ako. Pero bibili pa tayo ng ano, dali na lang tayo, diretso na. Sa tuwinay. Wow, si tatay.
Sira.
Ayan, surata. Oy. Pwede. Si kuya. Ingat-ingat lang kasi maulan.
Walang safety gear.
Tapos may kuryente pa. Mahirap yan.
Walang safety gear.
Ingat tayo mga lodi.
Orange yan.
Overtake talaga siya, overtake. Gusto niya makita sa camera kaya nag-overtake siya.
Pasok na tayo sa palengke nila mga amigo. Meron dito.
Patay.
Di ba meron dati?
Didi na, didi naman na. Storage sina.
Yan, umuulan na talaga mga lodi. Kanina ambon-ambon lang. Ngayon ulan na to. Ulan na talaga to. Hindi na nagbibiro ang ano, panahon. Ulan na to. Di na lang oh. Kaya dito wala maparinda.
Di na ako mabakal.
Ikaw, hindi mo mabakal.
Pati kitang dara na.
Ha?
Okay.
Hindi na lang kami ni Pangit, maulan.
Ah.
Kaya dito, mahirapan na lang ito. Ha?
Nanong bakalon ta?
Ikaw na lang. Wala ka na. Yan. So i-post muna natin dito mga lodi ano.
Pusa, wala kitang payong.
Dito tayo sa public market na. Okay. Wow, maulan na talaga oh.
Walang payong.
Yan, bibili muna kami ng ulam.
Wala ta payong, mabasa kita.
Yan lang. Ang jacket ko. Tara. Ang jacket ko. Yan muna lang ang jacket.
Oh, yan na, din na. Yan na.
Yan. So paano mga amigo, hanggang dito na lang. Bye-bye.